Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Diwa Husay, isang manggagamot na may 35 taon ng tapat na paglilingkod at pag-aral sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Ngayong araw, ating susuriin ng malaliman ang isang paksa na simple ngunit napakahalaga: ang sining at siyensya sa likod ng perpektong paghahanda ng kamote. Kalimutan na ninyo ang kinagisnang paraan ng direktang pagpapakulo ng kamote sa isang kalderong puno ng tubig. Marami sa atin ang hindi namamalayan na ang karaniwang pagkakamaling ito ang pangunahing dahilan kung bakit nawawala ang natural na tamis at ang napakaraming mahahalagang bitamina at sustansya na taglay ng kamote. Sa ating pagtalakay ngayon, ibubunyag ko sa inyo ang tatlong simple ngunit lubhang epektibong pamamaraan para sa tamang pagluluto ng ating paboritong kamote. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga lihim na ito, ang ordinaryong kamote na ating kinakain tuwing merienda ay magiging isang tunay na obra maestra napakasarap, manamis-namis, malambot na parang ulap, mabango, at siksik sa orihinal at katutubong lasa nito. Kaya't ihanda na ang inyong magagamit sa kusina, at tayo na't magsimula sa ating paglalakbay tungo sa perpektong kamote. Sa pagpili ng kamote sa ating mga suking tindahan sa palengke, unahin natin palagi ang mga halos magkakapareho ang laki at hugis. Ito ay isang mahalagang hakbang upang matiyak na magiging pantay at sabay-sabay ang pagkaluto ng mga ito, walang maiwang hilaw sa gitna at walang masusunog sa labas. Hanapin ninyo ang mga kamoteng mayroon pang bahid ng lupa sa balat, isang palatandaan na ito ay bagong hukay at sariwa. Ang kulay nito ay dapat na matingkad at buhay, at kapag hinawakan ay dapat matigas, siksik, at mabigat para sa kanyang laki. Ang mga katangiang ito ay malinaw na senyales na ang kamote ay nagtataglay pa ng sapat na kahalumigmigan moisture at sagana pa sa mga bitamina at mineral. Iwasan ninyo ang pagpili sa mga kamoteng sobrang kinis at makintab na, o yaong nagpapakita ng mga senyales ng pagkatuyo, pangungulubot, o may malalambot na bahagi. Pagdating sa inyong mga tahanan, ang unang hakbang ay ang masusing paghahanda. Maghanda ng isang malinis na palanggana na may sapat na tubig. Magdagdag ng isang kutsarang baking soda at haluin itong mabuti hanggang sa ito ay tuluyang matunaw. Ang baking soda ay isang epektibong natural na panlinis na tutulong alisin ang madumi at posibleng kemikal na kumapit sa balat nito. Dahan-dahang ibabad ang lahat ng kamoteng inyong gagamitin sa loob ng humigit kumulang 2 minuto. Ang maikling pagbabad na ito ay sapat na upang lumambot ang kumapit na lupa na ginagawang mas madali ang paglilinis. Gamitin ang inyong mga kamay o isang malinis na brush upang kuskusin ng mabuti ang bawat piraso hanggang sa ito ay maging ganap na malinis. Isang napakahalagang paalala.
Huwag na huwag ninyong babalatan ang kamote bago ito iluto, maging ito man ay isasalang sa oven o ipapasingaw. Ang balat ng kamote ay nagsisilbing natural na protection na siyang nagkukulong sa asukal at sustansya sa loob habang ito ay naluluto. Bukod dito, ang balat mismo ay mayaman sa fiber na mabuti para sa ating panunaw. Habang kayo ay nahuhugas, maging mapanuri sa bawat sulok ng kamote. Suriing mabuti kung mayroon itong nga bahid ng amak mold o nagsisimula ng mabulok. Kung sakaling makakita kayo kahit maliit na bahagi lamang, mas mabuting itapon na ang buong piraso ng kamote. Ang sirang kamote ay maaring magtaglay ng tinatawag na aflatoxin, isang lubhang mapanganib at nakalalasong sangkap na hindi nawawala kahit na iluto sa mataas na temperatura. Pagkatapos ng masusing paghuhugas, maingat na putulin ang magkabilang dulo ng kamote. Ang mga bahaging ito ay karaniwang mas makunat, matigas at hindi gaanong malasa kumpara sa gitnang bahagi. Habang kayo ay nagpuputol, mapapansin ninyo ang puting dakta na lumalabas mula sa kamote. Ito ay isang magandang senyales. Kung mas maraming dakta ang lumabas, mas sariwa at mas matamis ang kamote. Ngayon, maghanda ng isa pang palanggana ng malinis na tubig. Dito, magdagdag ng isang kutsarang asin at haluin itong mabuti. Ilubog ang lahat ng naputol na kamote sa tubig na may asin sa loob ng 15 minuto. Siguraduhin na ang mga pinutol na dulo ay ganap na nakalubog. Ang prosesong itong pagbabad sa asin ay may dalawang mahalagang siyentipikong layunin. Una, tinutulungan nitong pakalmahin ang oxidizing enzyme sa loob ng kamote, ang mga sangkap na nagiging sanhi ng mabilis na pangingitim nito. Pangalawa, at mas mahalaga para sa ating tiyan, binabawasan nito ang mga reaksyon na maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam tulad ng pagkakaroon ng kabak o acid reflux pagkatapos kumain. Bukod pa riyan, ang asin ay tumutulong din upang mas mabilis na lumambot at maluto ang kamote at pinalalabas nito ang natural na katamisan nito. Pagkatapos ng 15 minuto, banlawan muli ang mga kamote sa malinis na tubig upang maalis ang sobrang alat at patuyuin ito ng maigi bago tuluyang lutuin. Ang unang makabagong paraan na ibabahagi ko ay ang pagbake. Una, gamit ang isang tinidor o isang matulis na kutsilyo, dahan-dahang tusukin ng ilang beses ang palibot ng bawat kamote. Ang simpleng hakbang na ito ay napakahalaga dahil ito ay nagbibigay ng daanan para makalabas ang namumuong singaw steam.
Sa loob ng kamote habang ito ay nasa init ng oven. Tinutulungan nitong maluto ng pantay ang kamote mula sa balat hanggang sa pinakagitna. Napananatili nito ang magandang hugis at iniwasan ang biglaang pagputok o pagbitak nito dahil sa pressure sa loob. Sunod, para sa mas masarap na resulta, maaari kayong magpahid ng manipis na layer ng olive oil o tunaw na butter sa buong balat ng kamote. Ang manipis na patong ng mantika na ito ay hindi lamang nagdaragdag ng lasa, kundi tumutulong din upang ang balat ay maging bahagyang malutong at magkaroon kaakit-akit na kulay gintong kayumanggi, golden brown. Pagkatapos maluto, na mas nakakatakam tingnan. Kapag handa na, maingat na ilagay ang mga kamote sa isang baking tray na sinapinan ng parchment paper. O maaari din itong ilagay ng direkta sa rehas ng oven. Painitin ang inyong oven sa temperatura na humigit kumulang 200 grad Celsius 400 grad Celsius. Pagkatapos, isalang ang mga kamote at i-roast ito sa loob gram 20 hanggang 30 minuto. Ang eksaktong oras ay magdedepende sa laki at kapal ng bawat piraso. Upang masigurong luto na ang kamote, kumuha lamang ng isang toothpick o stick ng pansit at dahan-dahang itusok sa pinakagitnang bahagi nito. Kung ito ay pumasok ng walang kahirap-hirap at ramdam ninyo ang malambot at makinis na tekstura sa loob, ang kamote ay perpektong luto na. Sa puntong iyon, maingat itong alisin mula sa oven. Ang buong baked kamote ay isang simple ngunit napakasarap na putahe na may bahagyang malutong na balat at isang kalobang malambot, mabango at natural na matamis. Wow! Ang pagkaing ito ay bagay na bagay bilang pampagana, isang masustansyang merienda o kahit bilang side dish para sa inihaw na manok. Sagana ito sa sustansya at isang perpektong pagpipilian para sa sinumang naghahanap ng pagkaing simple ngunit punong lasa. Dumako naman tayo sa ikalawang paraan, ang paborito ng marami sa atin. Una, maglagay ng sapat na tubig sa isang kaldero. Takpan ito at pakuluin sa malakas na apoy. Kapag ang tubig ay malakas ng kumukulo, saka pa lamang ilagay ang steamer o pasingawan sa loob ng kaldero. Pagkatapos, maingat na ayusin ang mga kamote sa ibabaw ng steamer. Isang mahalagang paalala, ilagay lamang ang mga kamote kapag ang tubig ay kumukulo na. Ang paglalagay ng kamote sa kumukulong tubig ay nagbibigay ng steam shock na agad na nagsasara sa mga pores ng balat nito na tumutulong upang makulong ang natural na tamis at sustansya sa loob sa pinakamahusay na paraan. Pagkatapos maayos ang mga kamote, takpan ng mahigpit ang kaldero at pasingawin ito sa malakas na apoy sa loob ng 15 minuto upang maluto ang mga ito ng bahagya. Sa yugtong ito, ang mga kamote ay nagsisimula ng lumambot habang pinapanatili ang pinakamataas na antas ng kahalumigmigan, natural na asukal at nutrition. Ang isang banayad na halimuyak ay magsisimula na ring kumalat sa inyong kusina. Sunod, hinaan ang apoy sa katamtaman, medium heat, at ipagpatuloy ang pagpapasingaw sa loob ng 15 minuto. Ang dahan-dahang pagpapasingaw sa katamtamang init ay napakahalaga dahil binibigyan nito ng sapat na oras ang starch sa loob ng kamote upang unti-unting mag-convert at maging asukal. Ito ang siyentipikong sikreto kung bakit nagiging mas matamis ang kamote nang hindi ito nilalagyan ng kahit anong pampatamis. Kapag binuksan ninyo ang takip, makikita ninyo na ang balat ng kamote ay bahagyang bumita na at naglalabas ito ng matamis at nakakatakam na amoy. Ang loob nito ay malambot, makinis, at napakatamis. Ito mismo ang hinahanap natin sa isang perpektong steam na kamote. Hayaan itong lumamig ng kaunti, pagkatapos ay ilagay sa plato at pagsaluhan. Subukan ninyo ang paraang itong pagpapasingaw kahit isang beses lang, at tiyak na magugulat kayo sa natural na sarap at sustansyang hatid nito. At ngayon, para sa ikatlong paraan, isang espesyal na putahe na bagay na bagay sa mga salu-salo o kapag gusto ninyong maghanda ng kakaiba para sa pamilya. Una, pumili ng kamote na napasingaw na hanggang sa ito ay maging napakalambot. Pagkatapos, isa-isang alisin ang balat nito. Ngayon, maghanda ng isang malaking mangkok. Hiwain ang mga binalatang kamote sa maliliit na piraso. Pagkatapos, durugin ito ng maigi gamit ang isang kutsara o tinidor habang ito ay mainit pa upang mas madaling maghalo. Kapag ang kamote ay maayos nang nadurog, magdagdag ng pinalambot na butter o mantikilya, asukal na pula brown sugar, at isang kurot ng cinnamon powder. Maaari rin kayong magdagdag ng isang kurot ng asin upang mas lalong umangat ang tamis at lasa. Kumuha ng isang itlog at batihin ito sa isang maliit na mangkok. Pagkatapos, ibuhos ang binating itlog sa pinahalong kamote. Magdagdag ng isang kutsarang katas ng lemon o calamansi para sa bahagyang asim na babalanse sa tamis. Ipagpatuloy sa pamamagitan ng pagdaragdag ng 2 hanggang 3 kutsarang harina. Sa huli, haluin ang lahat ng sangkap hanggang ang mixture ay maging makinis at ganap na magkakahalo. Ngayon, ibuhos ang pinahalong kamote sa isang baking tray. Pantayin ang ibabaw nito. Pagkatapos, ibake ito sa oven sa loob ng 25 hanggang 30 minuto sa temperatura na 175 grados 350 grados pas. Pagkalipas ng sapat na oras, alisin ang kamote mula sa oven. Ayan, ang masarap na kamote ay mukhang napakasarap. Hindi ba? Ang putaheng ito ay napakabagay na ihain sa mga party, sa Noche Buena o tuwing weekend. Hanggang dito na lamang po ang ating video para sa araw na ito. Kung nahanap ninyong kapaki-pakinabang ang nilalamang ito, Huwag po kayong makalimot na pindutin ang like button at mag-subscribe sa ating channel upang hindi ninyo makaligtaan ang iba pang mga kapanapanabik na tips na darating. Magkita-kita po tayong muli sa susunod na video. Maraming salamat sa inyong panunod at naway magkaroon kayo ng isang masaya, malusog at masiglang araw sa hinaharap.